Na manood. Gusto ko na manood.
Ano ba yon, Jericho? Ha?
Gusto ko na manood. Gusto ko na manood. Gusto ko na manood. Gusto ko na manood.
Anong manood? Anong manood?
Gusto ko manood. Gusto ko na manood. Gusto ko na manood.
Wala ka naman panonoorin eh.
Wala ko na.
Anong panonoorin mo?
Yaya Dabo.
Eh, tulog ka muna.
Gusto ko manood.
Tulog ka muna.
Gusto ko manood ng Yaya Dabo.
Tulog ka muna.
Gusto ko manood.
Tita Joyce, huwag mo kami picturan.
Hindi kita pinipicture, nagla- nagsi-C O C ako. Tingnan mo nakaganito yung cellphone ko eh.